Kay palad ko ako'y hinirang mo, binihisan ang hubad kong puso. Dating bagsak, ngayon'y itinayo, pinaging mapalad ng agape mo. Bagamat dumaranas ng mga sipayo, inaaliw ng iyong espiritu. Nililinis ng mga ayuno, dinadalisay ang aking puso. Malinis na puso ang hinahanap mo, O Diyos, tulungan mo ako. Sintang kapatid ay maakay ko, at kapwa magtaglay ng malinis na puso. Malinis na puso ang hinahanap mo, O Diyos, tulungan mo ako. Sintang kapatid ay maakay ko, at kapwa magtaglay ng malinis na puso. Lahat ay inihahandang makasama sa isang maluwalhating paghahari. Kaya nga At magtaglay ng malinis na puso, puspusin ng banal na Espiritu, ng Espiritu. Malinis na puso ang hinanap mo, O Diyos, tulungan mo ako. Sintang kapatid ay maakay ko, at kapwa magtaglay ng malinis na puso. Malinis na puso, malinis na puso. Sikap sa puso ay hawakan, sikap sa isip ay ingatan, sikap at tanging sikap lamang ang gabay sa kasakdalan.
Ang sampung gabay ng sikap upang maging sakdal. Sa pangalan ng kataas-taasang Diyos na Ama at Hari natin, sa pamamagitan ng Inang Iglesia na Kabanal-banalan, ako na inyong kapatid na Hiel, na isang alipin ng Panginoon at itinalagang lingkod ninyo, ay bumabati ng kapayapaan. Minamahal ng mga banal na kapatid, karangalan ko na mapaglingkuran kayo. Lagi kong kinasasabikan na makita at makapiling kayo upang maging kasangkapan sa inyo sa mga pagtuturo, pagpapaalaala, at pagpapahayag ng mga katotohanan ng Panginoon. Sa ikalalakas ng inyong pananampalataya, sa ikatitibay ng inyong pag-asa sa Panginoon, at sa ikapagniningas ng inyong agape ukol sa lahat. Dahil sa paghahangad na makapaglingkod sa inyo, isang gawa ng sikap at pagmamahal ang sa inyo ay inihahatid sa patnubay ng Banal na Espiritu.
Makapaghatid nawa ito ng kaaliwan at kaginhawahan sa inyong mga kaluluwa. Sa mataimtim na pagbubulay sa mga mapapakinggang aralin, ay magbangon nawa ng bagong espiritu sa inyo upang sampalatayanan at gawin gaya ng mga utos ng Panginoon. Mga minamahal na mga banal na kapatid, binubuksan sa atin ang pintuan ng mabubuting kapalaran sa buhay na ito at sa buhay na darating. Ang pagpapala sa tipan ng agape ay lubos nating makakamit, kaalinsabay ng pag-abot natin sa kasakdalan na kalagayang nais ng Panginoon na marating natin na kanyang mga anak. Dahil dito, buong pagmamahal na inihahatid ng kasangkapang pangasiwaan sa mga banal na kapatid, ang sampung gabay ng sikap upang maging sakdal. Sa pagbubulay sa kredo ng Kristiyano, ay ating isinasapuso ang pinakamimithing maging ating larawan at ating sinasabing, Ako ay Kristiyano. Ako'y handog sa kataas-taasang Diyos. Isang ilaw nitong sanlibutan, ako ay may kapuri-puring pag-uugali. Para sa ikaluluwalhati ng aking inang iglesia, ang kabanal-banalan, at sa ikalulugod ng aking amang Diyos, ang kataas-taasan. Nagpipilit na maging ganap, may gabay ng sikap upang maging sakdal. Ang ikalawang gabay, ang Iglesyang Konsagrado,
Itinalaga na ukol sa Panginoon, inihandog sa Haring El Elyon, sa makatwid ay binanal, konsagrado. Ang iglesia ay katawang handog sa Panginoon, itinalaga sa gawaing kabanalan. Sa makatwid ay itinalaga at handog na kabanal-banalan sa Panginoon. Bawat sangkap ay dapat na manatiling kabanal-banalan sa Panginoon. Kaya nga nararapat lamang na mabuhay sa kabanalan. Hindi nga maaaring ang isang bukal ay magbunga ng mapait at matamis, ni ang mga banal ay magkaroon ng pakikisama sa dyablo. Tayo ay pag-aari na ng Panginoon. Binili tayo ng banal na dugo ng Panginoon.
Hindi na tayo ang dapat na masunod sa ating sarili, kundi ang sa atin ay nagmamay-ari, sa makatwid ay ang Panginoon. Sa katotohanan ay pag-aari tayo ng Panginoon, bunga ng pagkakalalang sa atin. Ang may gawa o may lalang sa atin, ang nagmamay-ari sa atin. Sa diwang ito ay itinalaga na tayo sa mabubuting gawa, buhat pa ng pagkalalang sa atin. Muli, dahil sa paglimot at pagsinsay natin, ay binili tayo sa halaga sa makatwid ay ng dugong pangtubos ng Panginoong Kristo Jesus. Walang kapangyarihan ng sinuman sa atin na mabuhay sa ganang ating sariling kalooban o kagustuhan man. Dahil dito, ang Panginoon ang siyang sa atin ay dapat na maghari. Siya na sa atin ay nagmamay-ari. Ang katungkulan ng Kristiyano ay sumunod sa anumang nais ng may-ari at kay palad natin sapagkat kung ating susundin ang kanyang mga utos, tayo ay makasusumpong ng kapayapaan sa ating sarili at magtatamo ng kagalakan ng ating Amang Hari. Kaya naman bilang konsagrado, tayo ay tinawag sa gawang ikababanal at nararapat na tayo ay mabuhay sa konsagradong pamumuhay, malinis at banal na pamumuhay sa gitna ng mapanghikayat na sanlibutan. Dito si Lot na isang matwid na lingkod ng Diyos ay nalulungkot sa pagkakita na ang sanlibutan ay nasa paggawa ng kasalanan sa harap ng Diyos. Hindi dapat na tayo ay pahikayat sa gawang masama, kundi bagkos ay pagtagumpayan natin sa pamamagitan ng paggawa ng kalooban ng Diyos na may pagtitiis. Yamang tayo ay naturuan at nangakaalam kung ano ang mabuti at ikababanal, tayo ay huwag mag-asal na ayon sa dating masasamang pita ng laman. Huwag na tayong maging gaya ng baboy na nahugasan na at muling nagbabalik sa pusali ng karumihan ng pamumuhay, ni gaya ng aso na nagbabalik sa kanyang sariling suka. Yamang banal ang sa atin ay tumawag, maging mga banal nawa tayo sa ating mga pamumuhay. Pakasakdalin pa ang kabanalan sa banal na pagkatakot sa Panginoon. Iglesyang konsagrado, may mga lingkod na ang pamumuhay ay kumikinang sa kalinisan at kabanalan. Sa pamamagitan ng konsagradong pamumuhay, ating sinasamba ang Panginoon sa kagandahan ng kabanalan.
Ang mga narinig na ito ay tanggapin nating buong puso upang tayong lahat ay sama-samang makarating sa kasakdalang pinakamimithi. Ang akin pong pamanhik sa lahat ng kapatid, hariin po natin ito ay isang mahalagang bagay sa buhay natin. Pagyamanin natin sa ating kalooban sa pamamagitan ng palaging pakikinig. Ako'y lubos na nagkakatiwala na ang mga ito'y magsisilbing gabay natin upang maipagtapos natin ang takbuhing inilagay sa harapan natin. Gayon din, ang higit na ipinakikiusap ko sa inyo, pag-aralan nating maiguhit ito sa ating pamumuhay, na ang tunay na ibig sabihin, maipamuhay natin ito alang-alang sa ikapagiging dapat at ikalulugod natin sa harap ng haring pinagsukuan ng ating mga sarili. Hanggang dito, mga minamahal na mga kapatid, ang munti kong alay sa inyo, ang sampung gabay ng sikap upang maging sakdal. Hanggang sa muling pagdinig natin sa ganitong paraan, pinakamamahal ko po kayong tunay. God knoweth. Mispa.
Sikap sa puso ay hawakan, sikap sa isip ay ingatan, sikap at tanging sikap lamang ang gabay sa kasakdalan.
Mga Salita ng Pagtitika twenty twenty-three. Gabay sixteen, twenty twenty-three. Sa pangalan ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas, ang ating Panginoong Kristo Jesus. Mga minamahal na kapatid, kayo pong lahat ay aking binabati ng pag-ibig at ng kapayapaan.
Sa taong ito, twenty twenty-three, na pinamagatang mula sa kalwalatian hanggang sa kalwalatian, ay lalo pa nating pinagniningas ang ating pag-iibigang magkakapatid, ang pag-ibig natin sa Diyos, sa Inang Iglesia, sa ating kapwa-tao, at sa ating mga laang ministeryo. Sa pamamagitan ng pitong hakbang ng pagpapaningas sa tipan ng Agape at ng ayuno ng Bansang Banal. At upang tulungan tayo na makapagtalagang lubos ng ating mga kalooban, narito ang mga salita ng pagtitika. Unang araw ng takdang pagtitika, sa unang hakbang ng pagpapaningas sa tipan ng Agape na may pamagat na Narito Ako. Naglagda ng buhay sa tipan ng Agape. Sa patnubay ng Panginoon ng tipan ay may handang kalooban, habang buhay na magtatapat sa ministeryong inilaan, mamahalin ko at paglilingkuran ang hari ko, ang Inang Iglesia, ang mga kasamang obispo at ang buong kapatiran. May diwang tayo ay bahagi ng sambahayan ng Diyos. Ayon sa nasusulat sa Epeso Kapitulo dos, versikulo labing-walo hanggang twenty-one, kaya nga hindi na kayo mga taga-ibang lupa at mga manglalakbay, kundi kayo mga kababayan na kasama ng mga banal at sambahayan ng Diyos, na mga itinayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta, na si Kristo Jesus din ang pangulong bato sa panulok, na sa kanya'y ang buong gusali na nakalapat na mabuti ay lumalago upang maging isang templong banal sa Panginoon. Ito po ang mapalad nating kalagayan. Mula nang tayo'y tawagin ng Diyos sa loob ng kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Hindi na tayo mga dayuhan, kundi kabilang na sa sambahayan ng Diyos na nakatayo sa pinakamatibay na saligan, ang Panginoong Kristo Jesus. At nadarama nating palagi na siya'y tumatahan sa atin sapagkat tayo'y tahanan ng Diyos sa Espiritu. Ang isa sa maluwalhati at banal na layunin ng Diyos sa ating buhay paglalakbay sa mundong ito ay upang magtagumpay laban sa dyablo. Gaya ng iniwan niyang halimbawa nang siya ay magkatawang tao. Sinabi ng Panginoong Kristo Jesus, "Narito ako at ang mga anak ng Diyos." Na ang ibig sabihin, narito tayo sa sanglibutan upang pagtagumpayan ang dyablo.
Lahat tayo ay sumampalatayang lubos, gaya ng Panginoon, dadaigin natin ang sanglibutan. Payagan natin na sa pamamagitan ng ating katawang laman ay matupad nating lubos ang mga kalooban ng Diyos. Magtulong-tulong tayo sa udyok ng pag-ibig agape na ipalaganap ang Ebanghelyo sa buong mundo. We care. World Evangelization, Christ Agape redeems everyone. Napakaluwalhati ang pagtatagumpay na nakahanda sa atin na mga anak o sambahayan ng Diyos. Tayo ay puputungan ng Diyos ng karangalan at kaluwalhatian at ang sanglibutang darating ay pasasakop sa atin. Hindi ipinasakop sa mga anghel. Sa dulo ng lahat nating pagtatagumpay, ibabalik natin sa Diyos ang kaluwalhatian dahil tayo ay mga abang kasangkapan lamang. Ipagpala sa atin ang mga salitang ito ng pagbubulay at pagtitika mula ngayon at magpakailanman. Amen.